I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil kanina nga guys ay Davao bound na nga ito ang ating couple para nga sa exhibition game ng ating DONNY Pangilinan sa Davao. At talagang kasama nga rin ito ang ating Belle dahil siya nga ang special guest performer dito. Pero narito pa nga guys ang bawat larawan na pinost patungkol sa ating couple na sila DONNY at Belle Mariano na talaga namang sweet na sweet nga sa isa't isa, kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at agaw pansin na nga rin ang kanilang mga kasuotan na talagang matchy-matchy talaga ang ating couple. Narito nga guys sa nasabing caption ng Star Magic Feels, the Shooting Stars and the lovely guest performer Belle Mariano are now headed for Davao City. Handa na ba kayo? Kita-kits mamaya sa Star Magic Shooting Stars Exhibition Game. At talaga namang narito ang bawat komento ng mga bula. Matchy sila. Super ganda naman ni Belle. Wala pa yatang makeup siya. What more pa kung may makeup siya. Sobrang ganda pa. Ang ganda ni Belle kahit ang simple lang na suot at walang makeup. Dahil super excited na nga rin ang mga bula na makita nga ang ating couple. Dahil ayuda malala nga ito para sa ating mga bula. Kaya stay tuned lang tayo for more update kala DONNY at Belle sa mga susunod na ayuda pa.